Aba! <laughs> Medyo ngit-ngit pag yung takarong guys, no? Asa naman turong duha? <laughs> Wala. Sigabot na to si Ilmar si Jampol guys. Nawala na doon. Check na karon guys. Ang oras na to karon guys, alas kwatro twenty-one. Shout out kay Bay Elrde. <laughs> O ba itong lahos? Kasunod to na to. Balikan ko ba? <laughs> Saan naman ning tropa na to guys nga wala man. Balikan na to guys. Pero meron pala gani, nawala naman na yun. Ay ay, nag-highway ko to sila. Nag-highway to. Tuan na to, nag-una na to. Una na to Petron. <laughs> Nawala. Ato na lang na to guys sa Petron, basig na na sila dito. Basig ning simang tog dalan ni posible. Tuwara lagi. Atay, namalik mig sitre. Namalik mig kinangawala. Oh. <laughs> Nalaos na mo palao, nalaos mo. Agi atot. Babot-abot ni terminal dugayan la oy.
Wala may palaoy dito me.
Balik mi, balik. So update ta karon guys to, nanata din guys sa sa may Petron guys sa Moonland. Shout out sa mga kauban diya. Shout out. Oh, na kaya kaya may R D. Ilmar, Pariba Words. Tatangimin niyo guys sa Cagayan guys. Continue tag vlog dito. Daghang salamat ba guys. Alright. <laughs> Undawin na ta karon guys to padulong Cagayan. Kahabi mga balbal ra dito mga kauban. Sniper tulo. Isa ka si one seven five R F I. So kita na po yung naka one two five karon guys. Medyo si uh, Warspeed guys, si Moto LongRiders. Medyo purot-purot pagyapon na wa jud ta makailis og uh, fuel injector pag yun ani guys, maning purot kay siya. Lead na to karon si Gogomoto, si Ilmar. So kita mo yung sweeper barag purot-purot.
So mga ni karon guys, so pangayon na to sa Ginoo nga safety ang among biyahe guys hantod sa pagpauli. Ginoo, pangayon namo kanimo nga safety ang among pagbiyahe hantod sa pag-uli. Daghang salamat. Ug ingon man ang among mga kauban dito sa Cagayan, Ginoo, ah uh, po namo kanimo nga safety pud sila silang pag ah, kuyog sabay kanamo karon sa ug sa ilang pagpuli sa ilang balay niyang hapon. Daghang salamat. Update na sad ta karon guys no, kung asa na ta dapit karon. <laughs> Ah, ganito pala no, magtagalog pala tayo kasi maraming hindi makaintindi. So ayun no. So update tayo ngayon guys, eh, nandito na tayo ngayon sa may uh, may uh, malapit na po tayo sa may Initao. And siyempre, mga kasama natin nasa unahan, nasa dulo. Tayo yung sweeper ngayon kasi tayo yung medyo mahina. Ah. <laughs> And ayan na guys, no. Shoutout pala guys sa mga solid supporter ko guys sa aking uh, page na Moto LongRiders. At saka sa akin na mga uh, profile Facebook na Aldrin Cagas. Ayan, marami tayong mga pa sumusubaybay po sa atin guys, no. At saka halos guys lahat sila ay mag-comment na pwede ba daw mag-Tagalog po tayo, no. Siyempre ngayon, araw na to, itong content natin ngayon guys, eh mag-Tagalog po tayo, no. May short rides pala kami ngayon, no. Marawi City and Iligan City to Cagayan de Oro. So punta po kami ng Bukidnon guys. Pa Bukidnon lang po kami. Medyo nasa mga one hundred plus kilometer lang siguro, no. Yung one way. Yan. Pupuntahan namin. Ah, yung mga kasama po natin guys, kasi kami dalawa sa Marawi, tatlo po kami sa Iligan. Yung mga kasama natin guys, nasa Cagayan po sila, no. Eh, kibali tayo po hihintayin po nila doon. Sa bahay ni Pare Jet Joe po. Ayan. Tropa natin guys, yung isa nandun sa unahan. Palagi. <laughs> Update ako ron guys, nanamit din sa may diversion. Diversion! Diversion sa may upol. Shout out ya pala sa itong mga kauban. Ay, mga balbal ba. Oh, sa mama kay mama kay. Sabi. Pero
Hindi mo na pre, mo mo cellphone ba?
mamaw kay ni sila guys, pero vertical na grose.
Ah, yatay.
Rose <laughs> ra bay. X R M type mo ni overtake. Yo, ah, taro diya oy. Gikan ba ito Iligan siya? Gikan ba ito Iligan?
Pinagan yatay.
Ito ta.
Hapit na hapit na sa nguno Hilux.
Oh, di daw siya bro niya.
Grabe.
Reader naman na pala lagi na pre. Yun, gabi. Hindi na magin ilan ba yun?
Ah,
Na-reader na ganoon.
Reader na.
Nandito na po tayo ngayon guys no, sa may Cagayan de Oro. May inano lang tayo po doon. Namili po tayo ng pang-ihaw na isda. Eh, ayan yung mga kasama natin. Naiwan pa yung isa. Ayun. Kumakain ng dulce. <laughs> Kinagoy. <laughs> Grabe. So, kanana pila si Lupin. Ayan guys, update na ngayon guys. Nandito ng mga tropa guys. Oh. May